Ito na si Johnloid. Ito na, nanulo na siya. Ito yung pinaluluan ni Johnloid.
Kami may kuwan na.
Salog.
May ang tawag yan.
Ano? Busalog.
Narang Aroy, grabe ang musalog.
Hmm. Boss. Alright. Ito yung kanyang pinaluluan. Daming kuha na dyan dyan ah. May hito pa. Dawat. Ayan yung mataba. Yung dawat na green, di ba?
Oo, mataba yan.
Hmm. Ito, ano? Laki niyan ah. Bulang. Hmm.
Kami na kaluduro ang dawat. Aroy, saluran busalog.
Yung dawat na isda oh. Hmm.
Aroy, grabe sa baril gabuan.
Yung busalog. Dan. Balingan. No.
Ang sarap pa nga, kakuan pa. Kapur.
Buro lang siguro. Dapat dapat hindi ka bilang. Sila yung mabol.
Uy.
Babala. Hmm. May pusit.
Tinula kita pusit.
At tikim man tayo ng tinulang pusit. Ayan oh. Ano yan? Bayaban?
May ito.
Ang dami.
Kanang kusablog lang kang nagyan na rang-ranga.
Yan, pamutay ko siya baga.
Naranga-ranga pa. Hmm. Alright.
Natunok ka bagat yang kulay green nga rangan. Dawat.
Terus ko bilang kebutuhan.
Galingan.
Kain tayo. Ay, yung uy, hindi na nag-ano. Okay lang yan. Gatong, gatong. Uh. Itong isa, food trip na. Ano yung ginagawa mo dyan? Yasi. <laughs> Bumabanat na ng dawat. Oh. Ito si Yasi. Nakaluto na ng dawat kasi si mami niya eh. Oh.
Hmm. Tambak ah. Grabe. <laughs> Uy. Humingay ka naman. <laughs> Dami ah. Tula naman tayo nito.